Hindi importante ang pera. Mag-ipon ng kayamanan sa langit. Ang pera, masama kung masama ang puso mo. Mabuti kung may mabuti o busila ka ring puso. Ang pera, maaaring makatulong sa iba, lalong-lalo na kung hindi mo ito ipangalandakan sa social media. Yes, ibabahagi mo dahil ikaw ay good steward ng wealth or yaman na ipinagkaloob sa'yo. Hindi ibig sabihin na nag-ipon ka ng pera, masamang tao na. Hindi ibig sabihin na wala ka ding iniipon na kabutihan na yes, yung mga bagay na merong eternal value. Again, ang pera, masama or mabuti, nakadepende yan kung kaninong kamay siya napunta. Kaya, napaka-oro ka naman ng mga tao na magsabi na huwag mag-ipon ng pera, mag-ipon ng kayamanan sa langit. Pwede mong gamitin ang pera para lalo kang makapag-ipon ng yaman papuntang langit. Paano magbigay sa charity? Maaari kang makatulong sa mga maraming tao, pero hindi mo yun ipang-flash sa social media para sabihin, wow, mabuti siyang tao. Kaya doon sa mga nagsabi na mag-ipon ng kayamanan para sa langit, siguro, kailangan mo lang ding baguhin yung mindset, paano mo talaga tinitingnan ang pera. Malamang sa malamang, nahirapan ka na magkaroon ng ipon, meron kang mabuting puso, meron kang napapalagong ipon, meron kang maiiwanan sa mga mahal mo sa buhay or sa mga tao na gustong mong tulungan dahil nga, yes, importante, ang focus naman talaga natin, mag-ipon ng bagay na merong eternal value.